Hi! Dito naman po sa video na ito, gagawa po tayo ng chicken tempura at siguradong magugustuhan po ito ng mga chikiting nyo. Kaya pwedeng pangbahay, panghandaan, at higit sa lahat, pwede po natin itong gawing extra income. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi yung inyo pong maaaring katanungan ay nandito na rin po sa video. Sasamahan po natin ito ng costing para kung gagawin po natin itong extra income, meron po tayong idea sa puhunan at kung magkano po ang posible pong tubuin. At magbibigay din po ako ng ilang tips kung papaano po natin ito nenegosyohin kahit tayo po ay nasa bahay po lamang or kahit tayo po ay nagtatrabaho na. Kaya hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Kaya tara na po at umpisahan na po natin. Una po natin gagawin ay pagsamasamahin po muna natin yung ating mga ingredients ng ating chicken tempura. Unang sangkap yung ating chicken, pero ito po, binili ko na po ito ng pitchot. Tayo, ako na lang po ang naggayat-gayat ng stripe. Ang haba po nito ay mga three point five inches po. Para ma-idea lang po kayo kung gaano po ito kabigat, more or less nasa twenty-five grams po ito. Ganan lang po siya kahahaba. At para naman po sa ating pampalasa, salt, iodized po yung ginamit ko. Ang liquid seasoning. one half teaspoon po ng pamintang durog. two tablespoon ng asukal. Ito po pwede kayong maglagay at pwede rin naman pong hindi. two tablespoon ng cornstarch. At gagamit po tayo ng isang itlog. Kapag na-mix na po natin ng ayos, takpan naman po natin ng ating cling wrap. Pero ito po, imamarinate ko po ng twelve hours para mas malasang malasa po yung ating chicken tempura. Pero kung kayo naman po ay nagmamadali, kahit thirty minutes po, pwede naman po. Ilagay na po natin ito sa ating ref. Sa baba lang po ng ref, hindi po sa freezer, okay?
A few moments later.
Ngayon, na-rest na po natin ito ng twelve hours. Siguradong siguradong malasang malasa na po ito ngayon. Ngayon, magko-coating naman po tayo. Dito, kailangan po natin ng one half cup ng flour, isang itlog at one half cup ng water. Yan, naglalagay po tayo ng tubig para pag nag-dip po tayo mamaya ay hindi po tayo mahihirapan. Hindi po siya magkakayat-kayat. At gagamit po tayo ng one cup po ng breadcrumbs. Kung kulang mamaya, magdadagdag na lang po tayo. Ilalagay na lang po natin sa description box.
Wow, ang bango. At dito, kailangan po natin ng mga tray na paglalagyan po ng ating chicken tempura. Una, isawsaw po natin sa ating flour. Tapos, sa ating egg. Sa ating breadcrumb. Diba, napakasimple lang pong gawin. Kaya sa mga kamami ko po, try na. Ito pong natitira natin mga chicken, ganito lang din po ang gagawin natin hanggang sa maubos. Kapag naglagay po tayo ng breadcrumbs, medyo i-press lang po natin ha, para mas dumikit po sa ating chicken. Nakapag-coat na po tayo at ang sunod po muna natin gagawin ay i-ready po muna natin itong ating paglalagyan. Bali, ito po ay yung tinatawag po na styro po ng spaghetti. Gugupitin lang po natin to sa gitna. Tapos tatanggalin lang po natin itong mga gilid-gilid. Makikita nyo naman po dito kung saan po siya gugupitin. Ito po talaga merong nabibili na cut na po na ganito. Kaya lang yung size ko po na hinahanap ay wala pong stock. At saka mas mahal po yun kumpara po dito. Wow, umuulan. Pakinig nyo ba? Lakas ng ulan. Ngayon magre-repack na po tayo. Pwede po tayong gumamit ng plastic na repakan at pwede rin naman pong styro na tulad po na ipapakita ko po sa inyo ngayon. Bali dito, hindi na po tayo dito magre-repack. Dito na lamang po lahat. Sa mga plastic tub, pwede rin po tayong maglagay. Depende na po sa atin kung saan tingin po natin mas maganda. Kung gagawin po natin ito, pwede po tayong magbalot ng one hundred grams, two hundred grams, one fourth, kalahating kilo, or isang kilo. Pero ako po, ang gagawin ko po lamang ay tigwa one hundred grams. Kaisa na po tayo. Meron po tayong anim na piraso bawat lalagyan.
Bali tayo po ay naka fifteen piraso po na ganito. Yung pang fifteen po natin, ang timbang lang po nun ay ninety-six gram. Bali, lahat-lahat yung ating pong isang kilong chicken, nung na-prepare na po lahat natin yon, ang naging timbang na po ay one thousand four hundred ninety-six or isang kilo at four hundred ninety-six. Kaya po lumabi sa isang kilo kasi ayun po yung mga pinaglalagay po nating mga ingredients. Bali yung atin pong ninety-six gram, ayun po yung lulutuin natin mamaya para matikman po natin. Okay? Ngayon, nasunod naman po natin gagawin, gagamit po tayo ng cling wrap para mas maripak po natin ang ayos. Pero pwede naman po kayong gumamit ng plastic kung ayaw nyo pong cling wrap yung inyong gamitin. Kung ganitong plastic po yung inyong gagamitin, kailangan po ay mas malaki po sa five by ten kasi ito po ay saktong-sakto lamang po, hindi po siya pumasok. Pero ngayon, lahat po ito ay babalutin ko po ng cling wrap. Siyempre, kailangan hahapitin nyo po yan para mas maganda. Para mas mahapit po ninyo ng ayos, idikit nyo po muna sa dalawang tabi. Sunod naman po natin gagawin, maglalagay naman po tayo ng ating label. Katulad po nito, Chicken Tempura at meron pong contact number. Para kung meron pong order sa inyo or magre-reseller, makokontak po kayo kaagad. Kung nahihirapan po kayo sa label, kung nag-uumpisa pa po lamang naman tayo, pwede naman po tayong bumili ng sticker. Katulad po nito, may simple lang pong nakasulat na thank you. Mas maganda po kung maglalagay po tayo ng ganito para mas maganda po yung ating produkto. Meron na po tayong label at meron na din po tayong pa-thank you na sticker. Diba? Mas maganda. Ngayon, finished product na po itong ating chicken tempura. Ito po, pwedeng pwede na po natin itong pambenta. Pwede na po natin ilagay sa atin pong ref. Bali, ito pong isang piraso, ito po yung lulutuin natin para malaman po natin kung okay nga po ba ang lasa ng ating chicken tempura. Okay, ngayon, luto po muna tayo.
Kapag alam na po nating mainit na, pwede na po nating ilagay itong ating chicken tempura. Siyempre, kapag ganyan brown na, pwede na po nating hanguin. Tikman na po natin itong ating chicken tempura at meron po tayo ditong sauce, sweet and chili sauce. Hindi na po tayo nagluto. At ipakita ko lang po sa inyo ng malapitan. Tsura pa lamang po, masarap na po itong ating chicken tempura. Yummy! Sarap! Natikman na po natin at wala po akong masabi dito. Isa lang po masasabi ko dito. Masarap at kasi yung lasa po, saktong-sakto po yon. At kapag pinirito po natin yon, malutong. Tapos kapag kinagat po natin, malambot yung loob. Malalasa po natin ang sarap po nitong ating chicken tempura. Kaya ito po ay mairirekomenda ko po talaga sa inyo na pwedeng-pwede po natin gawing extra income. Ngayon, excited na po akong mag-costing para malaman po natin kung magkano nga po ba ang puhunan dito at posible po nating tubuin. Pero bago po muna ako mag-umpisa, yung lagi ko pong sinasabi, yung costing ko po na ginagawa ay dito po yun sa lugar namin. Magko-costing pa rin po kayo ng sa inyo. Binibigyan ko po kayo ng idea kung papaano po natin tutuusin yung atin pong produkto para hindi po tayo malulugi. Okay? Umpisahan po natin sa ating chicken breast, isang kilo, two hundred forty pesos. Sa atin pong itlog, dalawa po yung ginamit natin. Yung isa ay sinama po natin sa ating chicken tempura no nagmarinate po tayo. At yung isa para po dun sa pinang-dip po ng ating chicken. Ang presyo po nun ay fourteen pesos. Sa ating pong liquid seasoning, four pesos. Salt and pepper, two pesos. Asukal at cornstarch, three pesos. And sa ating pong flour na pinagdipan po ng ating chicken, three fourth cup po yung nagamit natin, four pesos. Sa ating pong breadcrumbs, thirty pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay two hundred ninety-seven. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating other expenses. Sa ating pong kuryente na pag-i-stock po natin nito sa ating ref, fifteen pesos. Sa ating pong labor, sabihin na po natin forty pesos kasi isang oras kayang-kaya po natin itong gawin. Mag-plus na din po tayo ng ating mga packaging na ginamit, yung ating cling wrap, at yung ating pong sticker na ginamit or label. Sabihin na lang po natin na twenty pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay three hundred seventy-two pesos. Para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada isang styro, i-divide po natin yung fifteen na nagawa po natin sa puhunan po na three hundred seventy-two.
At ang kalalabasan po nun ay twenty-four point eight lamang po ang puhunan kada isang styro. Ngayon, ang pagpepresyo po nito, depende pa rin po sa atin yon. Ang mahalaga po doon, dapat alam po natin kung magkano po ang puhunan kada isang balot para hindi po tayo malulugi. Ngayon, ito po pwede po nating ibenta ng forty hanggang sixty pesos. Pero ako po, tutuusin ko po sa fifty pesos. Ngayon, para magka-idea lang po tayo kung mapapaubos po natin yon, yung atin pong fifty pesos na presyo, i-times po natin sa fifteen. Saktuhin na po natin fifteen kasi ang kulang lang naman po dun sa niluto natin ay four grams para hindi po tayo mahirapan sa pagtutuos. Ngayon, yung fifty pesos po natin, i-times po natin sa fifteen, tayo po ay makakabenta ng seven hundred fifty pesos. Pero magmaminus pa po tayo doon ng ating puhunan na three hundred seventy-two pesos. Tayo po ay tutubo pa ng three hundred seventy-eight. Bali, yun po ay tubong-tubo na kasi natanggal na po lahat natin yung atin pong mga expenses. Para magkaroon lang po tayo ng idea kung magkano po ang mapapagbilhan natin, kung tuloy-tuloy po tayo sa pagtitinda, ipagpalagay na lang po natin na dahil tayo po ay nag-umpisa pa po lamang sa isang linggo, dalawang beses pa po lamang tayo nakakagawa. At kung itutuloy-tuloy po natin yon sa loob po ng isang buwan, yung atin pong three hundred seventy-eight,
Kapag tinimes eight po natin yon, posible na po tayong tumubo ng three thousand twenty-four pesos.
ayun po ay tubong-tubo na lamang po yon. Kaltas na po lahat yung ating mga expenses. Meron na pong kuryente at meron na pong labor. Diba, ang laki po ng tubuan at ang isa po sa pinakamaganda dito, hindi po tayo ganong kapagod kasi kapag nagawa na po natin to, ilalagay na po natin sa ating freezer, tapos sa isang linggo, dalawang beses lamang po tayo gagawa. At halimbawa naman po, dumating na po sa punto na tayo po ay araw-araw na pong nagagawa, hindi nyo na rin po mararamdaman ang pagod doon dahil sa laki po ng ating tutubuin. Hindi lang po ganong halaga ang pwede nyo pong tubuin kung lilinya po tayo dito sa ating frozen food. Kasi hindi lang naman po ito ang ititinda ninyo. Kung napanood nyo na po dun sa ating po nakakaraang video, meron na po tayong Shanghai, meron na po tayong burger patties, may chicken nuggets, beef nuggets, may mga tosino na din po tayo. Kaya hindi po imposible na mas lumaki po ang ating kikitain. Ang mahalaga po dito, kailangan po ay consistent po tayo. At sasamahan po natin ng sipag, tiyaga at diskarte. Hindi po imposible na kitain nyo po yung ganong halaga. At ito po, bigyan ko lang po kayo ng tips kung papaano po natin ibebenta. Unang-una, kung tayo po ay nasa bahay po lamang, magpagawa po tayo ng karatula. Ilagay po lahat natin doon kung ano po yung mga tinda nating frozen food. Mas maganda po kung lalagyan po ninyo yon ng picture. Tapos kapag may bibili, tatawag lamang po sa inyo. Pangalawa naman po, pwede po tayong pumunta sa mga tindahan, alukin po natin kung gusto po nilang mag-reseller. At pangatlo, gamitin po natin yung ating mga social media account Pwede po nating i-post sa ating mga Facebook, sa ating pong Instagram, na meron po tayong mga tinda na homemade frozen food. At yung atin pong pang-apat, pang-apat na nga ba? Okay, pang-apat na nga po yata. O kung tayo po ay nagtatrabaho na, pwede po natin itong ipa-order. Tapos kapag papasok na po tayo, dadalhin na po natin. At panglima, kung mahilig naman po tayong magluto-luto, kahit sa harap lang po ng ating bahay, pwedeng magkaroon po tayo ng kainan. Kasi ito po pwede po nating itapsilog. Basta sasamahan po natin ng sipag at diskarte. Ewan ko na lang kung hindi po tayo kumita or mawalan pa po ng laman ang bulsa po natin. Sa magtatanong po ng shelf life nito, up to three months, pwedeng pwede po ito. Basta ilalagay po natin sa ating freezer. At sana, bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo. Kung kayo po ay naghahanap ng extra income, panoorin nyo lang po yung ating mga video at magkakaroon po kayo ng idea. At kung bago po kayo dito po sa ating channel at hindi pa po kayo nakakasubscribe, pindutin nyo na po yan. At yung bell button, huwag nyo pong kalilimutan kasi mahalaga po yon para pag may upload po tayo, nanonotify po kayo. At meron din po tayong second channel. Minsan meron po kami mga happenings, sineshare po namin dyan. At pag meron pong collaboration or meron pong pag-giveaways, dyan nyo po malalaman. At syempre, pipindutin nyo din po yung bell button para updated po tayo pag may upload. At meron din po tayong F B page, huwag nyo pong kalilimutan kasi pag nasa F B po kayo, updated pa rin po tayo pag may mga upload po tayo. Sa mga meron pong Instagram, baka naman po. At huwag nyo na din pong kalimutang i-like at i-share kasi sa ganung paraan makakatulong din po kayo na magkaroon ng idea yung mga kananay natin, kamami, katrabaho, na pwede pa po palang magkaroon ng extra income kahit tayo po ay nasa bahay po lamang or kahit tayo po ay nagtatrabaho na. Yung lagi ko pong sinasabi sa panahon po ngayon, maging doble, doble, doble ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo sa alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Bye!